Aries, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Aries, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 30, number 8, number 34, number 42 at number 16, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Aries, sa umagang bola ay number 15 at number 21, sa tanghaling bola ay number 18 at number 17, at sa gabing bola ay number 22 at number 10. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:25 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:35 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na kalbo para ikaw ay matalo. Taurus, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 8, number 41, number 17, number 32 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Taurus, sa umagang bola ay number 8 at number 17, sa tanghaling bola ay number 19 at number 15, at sa gabing bola ay number 11 at number 25.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:25 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka lang sa kulay blue, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo, at sa player na mahilig sa alak. Gemini, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Gemini, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 5, number 24, number 33, number 11, number 11 at number 30, na gabay ng kapalaran. Sa jueteng para sa Gemini, sa umagang bola ay number 3 at number 19, sa tanghaling bola ay number 23 at number 15, at sa gabing bola ay number 25 at number 19. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay brown, kukuha sa iyo ng buenas na oras. Cancer, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Cancer, sa 2-digit number games ay number 6 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 22, number 6, number 34, number 19, number 17 at number 45, na gabay ng kapalaran. Sa jueteng para sa Cancer, sa umagang bola ay number 29 at number 5, sa tanghaling bola ay number 19 at number 18, at sa gabing bola ay number 24 at number 13.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil kamalasan para ikaw ay matalo, at ganoon din sa player na malalaki ang katawan, kamalasan din ang maibibigay sa iyo. Leo, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Leo, sa 2-digit number game ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 32, number 36, number 14, number 19 at number 3, na gabay ng kapalaran. Leo, sa jueteng sa umagang bola ay number 26 at number 14, sa tanghaling bola ay number 20 at number 14, at sa gabing bola ay number 17 at number 24. Leo, oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig magsalita ng pagmumura, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo, at sa kulay pula ay dapat mo ring iwasan. Virgo, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Virgo, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 14, number 8, number 11, number 30 at number 35 na gabay ng kapalaran.
Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 11, sa tanghaling bola ay number 13 at number 27, at sa gabing bola ay number 24 at number 3. Virgo, oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong dapat na iiwasan, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Libra, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Libra, sa 2-digit number games ay number 18 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 19, number 25, number 11, number 20, number 45 at number 4, na gabay ng kapalaran. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 29, sa tanghaling bola ay number 24 at number 10, at sa gabing bola ay number 9 at number 17. Libra, oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita, dahil magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, para matalo. Scorpio, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 17, number 36, number 10, number 42 at number 14, na gabay ng kapalaran. Scorpio, Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 21, sa tanghaling bola ay number 6 at number 17, at sa gabing bola ay number 19 at number 24.
Scorpio, oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay yellow dahil ikakatalo mo ang kayang maibibigay sa'yo. Sagittarius, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 42, number 25, number 13, number 17, number 6 at number 29 na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 27 at number 15, sa tanghaling bola ay number 19 at number 11, at sa gabing bola ay number 4 at number 25. Sagittarius, oras na umagang paglalaro, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga, may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na laging masaya na maingay naman na magsalita dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Capricorn, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 15, number 30, number 24, number 19, number 42 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 19 at number 22, sa tanghaling bola ay number 9 at number 25, at sa gabing bola ay number 16 at number 21.
Capricorn, oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Dapat na maging masaya kapag ikaw ay nananalo, pero dapat ay huwag kang makikipag-usap ng matagal pag naglalaro, para walang kukuha ng iyong swerte. Aquarius, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 8, number 40, number 17, number 32 at number 22, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 11 at number 5, sa tanghaling bola ay number 10 at number 22, at sa gabing bola ay number 19 at number 24. Aquarius, oras na umagang paglalaro, ay sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:30 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo. Pisces, dapat ba ako ay umibig pa? Kung laging may kabiguang nadarama, tama ka, dapat ay umibig ka ng umibig, dahil oras na iyong makita ang katambal ng iyong pusong umiibig, ay tunay na kaligayahan para sa iyong pamumuhay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 14 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 19, number 24, number 33, number 11, number 4 at number 30, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 21 at number 16, sa tanghaling bola ay number 11 at number 25 at sa gabing bola ay number 19 at number 25.
Pisces, oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 5 hanggang alas 8 gis ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:40 ng hapon may singit na 45 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 gis ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo.